Kaya mga kapatid, bilang panghuli, ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi sa Quran, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya Allah, sabi ng Allah, o kayo na mga mananampalataya, katakutan ninyo ang Allah sa tunay na pagkatakot at magbaon kayo, maghanda kayo, at isipin ng bawat isa sa inyo ano ang kanyang maitatalaga, ano ang kanyang preparasyon sa umaga. Sa pagdating ng araw, sa araw ng paghukom, darating ka sa araw ng paghukom, anong ginawa mo? Sa loob ng oras mo dito sa mundong ito na ginugol mo, sa loob ng twenty-four hours na everyday na halos ang karamihan sa atin ay naging biktima ng mapanlinlang na lipunan na ito na nandito tayo sa social media. Instead na nagbabasa ng Quran, instead na nagdidikar tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, nagtitiktok, tumitingin ng mga YouTube, tumitingin ng mga walang kabuluhan at mga kasalanan na ang ating mga mata ay nakakagawa ng kasalanan, ang ating mga tenga, nililinlang tayo, niloloko tayo, at ginagawa tayo mga mangmang ng mga tao na ito na mapanlinlang. Saan natin ginamit ang tama? Ang ating mata, ang ating tenga, ang lahat ng maito. Ginamit ba natin ito sa ikalulugod ng Allah, mga kapatid? Ilang mga tao dito sa mundo ng mga Muslim na gustong makakita, pero hindi sila nakakakita. Isa sa hindi ko makalimutan na nakita ko, isang bata. Tinanong siya, Mundu anta wulidta anta a'ma, hindi ka makakita? Ay naam. Al'an, ida su'ilta, turid an, gusto mo makakita ka para makakita ka ngayon, para kung anong hiling mo sa buhay mo, makakita ka ngayon. Sabi niya, eh wallah, inihiling ko sa Allah na hindi na ako makakita ngayon. Bakit? Kasi ayaw ko na ang aking mata ay makakita ng mga ipinagbabawal ng Allah. La ilaha illallah. Quwwatul iman, mga kapatid. Nasaan tayo sa ating mga mata kung saan natin ito ginamit? Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, at sana napulutan natin ang mga aral na ito, ang mga sandaling ito, lalong-lalo na ang ating pag-hajj. Hayakumullah wa jazakumullahu khairan wa zadakumullahu ilma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.